Hoy! Wen sika. May katuyan swimming pool ko, tagdigos ka, tano may masmasan jay utak mo. Tamalamisan dagay ta utak mo, tano malagip mo dagay kabagyam nga ibagam hamo kab kabagyan. Hmm, ag-swimming ka to swimming pool ko. Tano mamurmurahin ta utak mo. Tano makita mo dagay bagbagam nga hamo kabagyan. Hmm, malagip mo. Yan. Hmm, alawa na ta. O reno tulit-tulit ka ta agmalmalem. Kahit maglangoy ka dyan maghapon. Para maalala mo lang yung mga kamag-anak mo sinabi mo hindi mo kaano-ano. Yan guys. Hmm. Yan pang ginagawa mo. Kung nagtatrabaho ka, mag-resign ka na para makaligo ka dito sa swimming pool ko para ma himasmasan ka, maalala mo yung mga kamag-anak mo. Alright. Thank you for watching.